Oh, so hello, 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 hello muli mga katribo at narito ang inyong Ifugao Cowboy, ang inyong katribo na magsasaka at ngayon ay isa ng OFW dito sa Saudi Arabia. Nagbabalik po upang pag-usapan pa natin ang ibang mga bagay-bagay tungkol sa ating pong pagsasaka. At kung bago ka sa channel na ito at bago kang nakapanood nitong atin pong mga video ay ako po si <laughs> Ifugao Cowboy at nanonood ka ngayon sa Labingon Tribe TV. Yan. Sa atin pong pagsasaka, lalong-lalo na dito sa Saudi Arabia kasi matagal na akong nagtatanim ng mga gulay-gulay dito, ay may mga ginagamit po ako na pangtaboy o di kaya mga insecticide na tinatawag natin. Pero natural po yon. Wala po kasi ako mabili na mga pestisidyo dito tulad ng ginagamit ng iba. At saka iniiwasan na rin natin yon. Kasi pang sarili naman natin na consumption yung atin pong itinatanim ay madali lamang, maliit lamang siya, hindi siya katulad ng napakarami na talagang hindi mo siya kayang alagaan. Kaya kailangan mo gumamit ng mga pamatay peste upang maprotektahan mo yung iyong pananim. Pero dito ay mga small lang, kumbaga maliit lang yung ating itinatanim, kaya naalagaan natin, pwede nga natin tanggalin isa-isa yung mga insekto kung kinakailangan. Pero meron akong ginagamit na pangprotekta o pangtaboy sa mga insekto. At ito yung karaniwan na ginagamit natin sa kusina o kilalang kilala ng bawat tao siguro na sibuyas at saka itong bawang. Ngayon, ang ginagamit ko ay hindi yung kanyang laman kasi yung kanyang laman ay gagamitin naman natin sa ating pagluluto, di ba? Ito ay pang sangkap sa ating po mga pagluluto. At alam na natin kung saan gagamitin yan. <laughs> Kaya hindi ko na ipapaliwanag yan at alam na alam na natin yan. So, ang sa akin ay yung kung paano ko ginagamit ito na pangtaboy ng insekto sa atin pong mga pananim. Ang kinukuha ko lang dito ay yung talukap. Kung sa bawang, ito lang yung mga tinatapon natin, yun yung mga pwedeng gamitin naman. So, Pagbalat natin yan, kinukolekta natin yung, tinatabi natin itong mga talukap o itong mga peel na tinatawag natin upang magamit naman sa pang spray o di kaya pang dilig sa atin pong mga halaman. Yan. So, ito lang yung mga kinukuha natin, mga kinukolekta natin kung nilinis natin siya. Yan. So, ang gamit nito ay pinang-i-spray sa dahon at pati na rin doon sa pangdilig sa halaman. Kung bakit natin ginagawa yun ay sapagkat yung dahon ay doon dumadapo yung mga insekto. Kaya't kapag na-sprayhan natin at naamoy ng insekto na mayroong tayong nilagay na bawang at sibuyas, ay lalayo yon at yung iba ay mahihilo siguro at hindi na babalik doon sa atin pong halaman. At kung mayroon na nakakapit doon na mga insekto ay aalis na lang. O di kaya baka yung iba ay hindi makakayanan yung bisa ng atin pong spray ay mamamatay. Pero ang isa pa dyan na natuklasan ng iba ay parang foliar fertilizer na siya. Kumbaga yung abono para doon sa mga dahon ay nagagampanan din ng atin pong sibuyas at saka itong ating bawang. At doon naman sa pangdilig ay yung mga mikrobyo sa ugat-ugat ng atin pong mga halaman ay natutulungan din na maitaboy at para makaluwag yung atin pong ugat ng ating mga halaman. At ang epekto niyan ay magiging okay yung atin pong pananim. Ngayon, puntahan na natin yung paano ihanda, paano natin ginagawa, at paano natin i-apply. So, ito ay para naman sa kaalaman ng iba. Ito rin naman ay natutunan ko sa iba, kaya lang sinishare ko sa pamamagitan ng atin pong mga actual na experience sa atin pong pagsasaka. Yan. So, at ngayon ay punta tayo sa paggawa. Wala naman tayo ng bote. Meron tayong bote. Itong bote ang, kung ko hindi yung pangalan. Yan eh, sikat na pangalan yan. Pero itong bote, lagyan natin ng tubig. At ilalagay lamang natin sa loob yung itong mga talukap. Yan. Ganyan lang siya. Okay, papakita ko sa inyo. So, nabanggit na natin yung kwan na ito ay pang-detox sa ating mga halaman.
So ayan. Para mas madaling ilagay sa bote ay maaari nating basahin ng konti itong natin. Dahil medyo marami itong ating mga talukap ay pwede nating hatiin. Bawasan natin para sa susunod naman na panggamit natin. Yan. Yan. Para yung binabasa lamang natin siya para hindi siya malutong. Madali natin siyang ilagay dito sa ilalim ng bote. Yan. Kaya kung napapansin ninyo ay okay na. Yan po. So, pwede na natin siyang ilagay. Pagka nilagay natin kasi na malutong ay medyo matagalan, pero okay din naman. Kaya lang pagkabasa, eh alam nyo naman kapag basa ay madaling ipasok. Pagka tuyo, eh mahihirapan ka talagang ipasok. Kaya yan. Kaya na-apply natin dito na basahin muna para kumbaga yung kanyang pagpasok ay suwabeng-suwabe. Yan. Kaya tingnan ninyo, ito sa ating bote ay yan. Dali, di ba? Pero kung hindi natin na binasa ng tubig, ay maaaring matatagalan tayo. At so, ayan. Nilagay na natin sa bote. Alugin muna natin siya. Alugin lang. Yan. Kung gaano kadami yung tubig na yung gagamitin ay kukumpara din ninyo dun sa ilagay ninyong talukap ng bawang at saka sibuyas. Yan. So, yan na po. Kung makikita ninyo ay medyo nagkakulay na siya ng kaunti. Yan. Pero hindi pa siya ready na gamitin. Ibig sabihin ay magpapalipas tayo ng 24 oras bago natin siya gamitin. Kaya ang gagamitin natin ngayon, ipapakita ko sa inyo ay itong nagawa ko na noong isang araw. Makikita ninyo yung pagkakaiba ng kulay. At ito pong ating ginamit ay galing sa poso. Hindi po ito mineral water, ha. Baka magkamali kayo na sabihin ninyo na kailangan pala ng mineral water dyan. Pero ito po ay kinuha natin sa poso. Yan. At pati rin yung ginamit natin dito ay galing lang sa poso, yung mga ginagamit natin panghugas. Yan. Okay. So yan, nakita na ninyo yung pagkakaiba. Kaya ito, gagamitin natin after one day, pang reserba. Yan. At para meron tayong pang-spray, ay gagamitan natin ng itong mga portable na ginagamit natin na pang-spray. Bago natin ilagay sa atin pong pang-spray ay sasalain natin siya. Kasi pag hindi natin sinala ay tiyak magbabarado yung ating pang-spray. Kaya salain muna natin. Pumutol ako ng itong plastic bottle. Yan. Salain natin siya. Ito naman eh hindi pang maramihan kaya magagawa natin. Yan. So bale yung kanyang kalahati ay medyo puro yung atin pong gagawin na pang-spray para mas effective. Pero itong ating pangdilig ay pwede natin siyang haluan ulit ng panibagong tubig. So yan. Yan, nakita nyo, medyo nanginginig pa yung ating mga kamay kasi medyo ninenervyos na. <laughs> So ayan mga katribo, meron na tayong pang-spray.
Yan. Yan o. Oh. Pwede na siyang pang-spray. At itong natitira ay gagamitin natin na pangdilig. Itong pang-spray natin ay maaari natin gamitin ng 2 o 3 araw hanggang naubos. At meron naman tayong inihanda na gamitin natin sa susunod. Kasi yung nakita natin na nangyayari sa ating halaman ay kailangan natin na alagaan. Ito ay isang pag-aalaga sa atin pong tanim na halaman. So, ayan, samahan niyo ako at tayo ay mag-i-spray at magdidilig. Oh, so, ayan. Nakikita ninyo, ay nandito na tayo sa atin pong ampalaya. At pansinin ninyo na yung mga talbos ay mukhang lumiliit na. Ibig sabihin ay meron siyang kailangan ng mga nutrients para sa kanyang paglago. Yan. At ang gagamitin natin ay full spray. Dahil foliar yung ating i-spray ay kahit marami siya ay okay lang. Yan. Medyo mahangin pero okay lang yan. Yan, i-spray natin. At dahil ito ay insect repellent, ay pwede nating i-spray sa mga bunga. Napapansin ninyo ay madalang yung bulaklak, kaya kailangan natin na mag-spray ng itong natural na foliar fertilizer at the same time ay insect repellent. Yan. Yan po, yung mga maliliit na bunga ay pwede natin siyang tutukan ng spray para sa insect repellent. Yan, may mga bunga na maliliit. Yan. Ito naman yung ating binhi. Ating itinira na binhi. Diyan nakasupot para pang binhi natin sa susunod. Yan, may mga maliliit na bunga ay tiyakin natin na mabasa siya ng ating insect repellent. Yan, may mga bunga na kuwan. Sige. Yan. Mga bungang maliliit. Marami pa siyang mga bunga, kaya lang yung susunod, yung mga bulaklak ay makikita natin na madalang. Yan, mga bulaklak. Ang bulaklak ay kailangan natin na mapalabas kasi dyan na manggagaling yung kanyang bunga. Yan. Yan. May mga maliliit pa tayo dyan na nakaakyat dito sa atin pong malunggay. At nahihiya naman tayong alisin kasi baka magtampo. Yan siya. Ngayon ay ito namang pandilig.
Ang gagawin natin. Yan. Dadagdagan natin yung tubig dito sa ating pangdilig kasi nakuha natin yung kalahati. Pero pwede natin siyang dagdagan. Yan. Okay. Tapos pwede na natin idilig dun sa ating pong halaman. Kailangan, kailangan ito ng ating halaman kasi dito yung pinakapuno. Didilig natin dyan. Kailangan, kailangan yan ng ating halaman para maitaboy yung ibang mga bakterya at at the same time ay fertilizer para sa ating halaman. Yan. Ganyan lamang siya. Lagay na natin lahat at bukas ay meron din naman iba. Yan. Itong natira ay pwede natin lagyan ulit ng tubig para sa kinabukasan na paggagamitan. Okay mga katribo, at sana sa pagpapakita ko kung paano ko inaalagaan itong aking pong mga halaman ay nakakapagbigay din ako sa inyo ng kaalaman. At ito ang inyong magsasaka, Ifugao Cowboy, ang cowboy na gumagamit ng mga natural na pamamaraan ay nagpapasalamat sa inyo. At muli, inanyayahan ko yung iba na mag-subscribe kung gusto ninyo. At para masubaybayan ninyo ako, ay pakikalimbang yung atin pong bell button para ma-notify kayo kung meron akong susunod na video. Sapagkat sa susunod ay iba na namang kaalaman yung akin namang i-share sa inyo na ukol pa rin dito sa atin pong paghahalaman. Okay? Yan lamang at maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Hindi pala eh. Okay, hanggang dyan lang lamang at maraming maraming salamat. At hanggang sa muli, aking mga katribo.